Ito nga ang malaking pagbabago na ginawa ng team ng LA Lakers sa kanilang team kaya panalo agad sila sa first game of the year nila. Well, sa tapatan ng Lakers pati na rin ng Wolves ngayong araw, ang Lakers, mga idol, had a bad offensive game pagdating sa shooting. They shot 5 out of 30 sa 3-pointers, only 16% na easily maaring maging rason ng kanilang pagkatalo. Pero nang dahil nga may pagbabago na ginawa ang LA Lakers sa kanilang play style ay hindi nga yan ang nangyari. Kahit na hindi magandang kanilang shooting, hindi magandang opensa, ay dinomina pa rin nila ang labang ito. At yan ay dahil nga, mga idol, sa change na ginawa nila. Well, last year kasi, alam nyo ba ang Lakers ay panghuli, dead last in the NBA pagdating sa offensive rebounding. Pang number 30 sila under kay Darvin Ham. At yan ay kinagulat ng maraming fans ng dahil ang laki-laki daw ng kanilang frontline na sila Rui na halos 6'8", 6'9", ganoon din si LeBron, tas si AD 6'10", 6'11". Paano nga daw sila na panghuli pagdating sa offensive rebounding? And well, under kay Coach Darvin Ham, ang kanilang playstyle kasi is to not get offensive rebound kung hindi bumalik nga sa kanilang transition defense. Yan, mga idol, ang main point ni Coach Darvin Ham na sinabi nga ng marami na bad use of resources nga daw. Sayang daw yung laki nila LeBron, Rui at AD. Pero under naman ngayon kay Coach JJ Redick, abay ang focus niya naman is not transition defense kung hindi getting offensive rebound. At yan nga mismo ang ginawa nila sa first game pa lang nila against the Wolves. At mga idol, nagresulta nga yan ng maganda nang dahil ang Lakers ay kumuha ng 15 offensive rebounds this game at napakarami nilang second chance points. At silipin nga natin ang ilan lamang sa play na yan at makikita natin ang 3-pointer dito ni D'Angelo Russell at makikita nyo ang focus ng Lakers to get offensive rebound at hindi bumalik sa transition. And well, yan ay nagbunga ng maganda. Nandyan si Hayes, si Knecht at si Rui Hachimura. Nakakuha sila ng offensive rebound dyan. Isa yan. At sa next play natin ay ganun nga na naman at si Austin Reaves gets an offensive rebound over sa pagkalaki-laking player na si Randle at Gobert. Hustle play mula nga dito kay Austin Reaves at tinulot pa yan ni Reaves and this time against four Wolves player na nga. At ganito nga kasi ang kanilang playstyle under sa kanilang bagong head coach, kumuha ng offensive rebound. At dito nga, mga idol, sa 3-pointer naman ni Austin Reaves, si Rui Hachimura and Max Christie crash the offensive glass at nagbunga nga yan ng another possession for the Lakers. At ang isa pa ngang detalye na ginawa ng Lakers na pagbabago sa kanilang team ay pagdating nga sa pagdepensa ng mga off-ball players. Nang dahil lahat ay lock-in na. Kumbaga mukhang sinabihan sila ni JJ Redick na bawal ang tutunga-tunga nga, bawal ang tutulog-tulog kahit hindi ikaw ang on-ball defender. And well, si Rui pati na rin si D'Lo ang main suspect dyan from last year. Pero sa first game nga nila, mga idol, ay napakaraming steals, defensive plays na ginawa ni Rui pati na rin ni D'Lo na nagresulta nga ng magandang depensa dito nga sa team ng LA Lakers. At yan nga ang mga change na nag-stand out dito sa first game ng LA Lakers na marami rin ang nakapansin. So to put it in summary, mga idol, ay ang offensive rebounding ng Lakers will increase lang dahil ito na ang focus nila ngayon At sinabihan din siguro ni Coach JJ Redick ang mga off-ball players to keep playing defense and keep on ball watching kahit nga ay ikaw ay off-ball defender. And well, yan ay nagresulta ng maganda. First game ng Lakers, first win din nila. Anyways, ano bang masasabi nyo dito, mga idol? Ano bang inyong opinion? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.